Ayan mga kaibigan, siyempre hindi tayo papahuli, no? Sa mga napapanood natin sa YouTube at sa TikTok. Ayan, so meron tayong eksperimento ngayong araw na to. Panoorin natin, no? At tingnan natin ano kaya ang mangyayari dito sa ating ginagawa. Alright? So ang mga sangkap na kakailanganin natin, una ay lalagyan natin yung baso ng asukal. Ayan. Ayun, yung asukal. Okay, so tingin ko kulang pa. Okay. So tingnan nyo guys kung ano mangyayari. Okay, asukal. Ayan. Ayan, susunod sa asukal, syempre lalagyan natin ng kape. Ayan. Ayan. Pagkatapos ng kape, ay ilalagyan natin yung baso ng gatas. Ayan, so susunod ay yung coffee mate, no? Lalagyan natin. Ayan, ayan, ayan. Kulang pa. Lalagyan pa natin. So, mamaya ay ilalagay ko sa inyo yung sukat ng asukal, gatas, at kape. Tapos, ito yung pinakamatindi guys. Huwag kayong kukurap. Tingnan lang natin kung sapat na yung laman. Ayan. So, sapat na. So, ito yung susunod nating ilalagay. Ayan. So, syempre, susunod dito ay yung tubig muna para ma-mix natin yung laman. Okay. Ayan. Pag nailagay na natin, ay hahaluin natin. Okay, tapos, saka natin ilalagay yung ating pambihirang sangkap, no, o ingredients, at makikita ninyo yung mangyayari. So, imimix lang natin para makita natin kung sapat na ba yung kulay. Okay. Ayan. So, bago dyan ay may kwento lamang ako sa inyo mga kaibigan. Ano? Ano man yung ating kalagayan sa kasalukuyan, yung ating mga, kumbaga, sitwasyon, ay huwag nating kalimutan na minsan sa isang araw ay dumating sa punto ng ating buhay na ginagawa natin ang bagay na ito. Maaaring sa kasalukuyan ay mayroon na tayong kasama sa pagtitimpla ng kape. Maaaring sa kasalukuyan ay mayroon na tayong mga katulong. Maaaring sa kasalukuyan ay Pinagsisilbihan na lamang tayo ng ating mga kasambahay, no? Mga kaibigan, upang hindi na natin gawin ang bagay na ito. Ayan. So, wala pong ibang content ang video na ito, kundi nais ko lamang ipakita sa inyo na anuman ang kalagayan natin sa kasalukuyan, huwag nating kalimutan ang panahon na ginagawa natin ang bagay na ito. Ayan. So, noon po kasi ay, syempre ako talaga nagtitimpla ng kape ko, no? At kasi alam ko yung sukat, kung ilang kutsara, ilang teaspoon, ayan, anong kulay, yan. Hindi ko na kinakailangan tikman pa. So, dumating ang mahabang panahon, no? At may mga, kumbaga, nagtitimpla na o gumagawa nito sa akin. So, naalala ko lang na bakit hindi ko balikan itong ginagawa ko noon. Wala namang mawawala. Kaya ko namang magtimpla ng aking kape sa umaga. Ayun po, sana ay nagustuhan ninyo ang video na ito. O, di ba maganda? Good moral ang ating video ngayon.